Tagapagtanggol. Sino mang nangangailangan.
Tuloy-tuloy pa po ang Batang Quiapo. Three years and still going strong. That's why you guys are here. Because we keep building the family.
It's going to be a roller coaster ride. So, just a few words, rock and roll lang to, Batang Quiapo.
Welcome to the B Q family.
Good morning sa ating lahat. Uh, unang-una, papasalamat ako sa lahat ng aking mga co-actors na nandito. Na napagbigyan nyo kami, makasama kayo sa proyekto natin ng Batang Quiapo. About proyekto kung ginagawa natin, namin, sa lahat ng mga nakatrabaho namin dito. Talagang uh, pinag-iisipan ng bawat kwento, ang bawat character, ang bawat yugto. Kumbaga kaya ako sinasabi ngayon to kasi um, hinihiling po namin yung tiwala ninyo sa amin.
Ito po ang bagong kwento sa bagong yugto ni Tanggol sa mga bago niyang makakasama sa laban niya.
I heard na magkakaroon na love triangle <laughs> dito sa Batang Quiapo. So let's see how that works.
Sa lahat ng manonood, para sa inyo po ito, itong kwentong ito.
Yung paghahanda is more on self-development, at the same time yung character.
Sobrang excited ako. Actually, hindi ko talaga ina-expect to.
Dream show ko talaga to. I mean, lahat naman ata ng artista.
When I think about Batang Quiapo, I think it's about time to acquire new skills.
Si Coco, naka-eksena ko na. Ngayon, didirect niya ako. Wow! Exciting!
I hope makakontribute ako kahit paano sa success ng Batang Quiapo.
Sigurado mga pulis kalaban ko dito at saka politiko.
Nagpapasalamat ako kay Direk Coco na binalik niya ulit ako sa T V.
one hundred percent sobrang excited. Hindi lang basta excited po, kabado rin.
Kinakabahan sa makakasama, syempre puro veteran itong makakasama namin. So kami lang yung baguhan.
Excited to welcome. Welcome namin kayong lahat dito sa C C M Productions, sa Batang Quiapo at sa Dreamscape. Maraming maraming salamat sa pagpunta niyo dito at sana hindi pa matapos tong araw na to, pero sana hinahangad ko na magkasama tayo sa trabaho at maraming maraming salamat.
Abangan niyo po
sa F P Js
Batang Quiapo.
Gabi gabi.